Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara, simulan na natin ang kakulitan.
Guys, nakapunta na ba kayo sa Oh, Tigas Hospital?
Hindi ko po alam. Philippine National ba? Hindi ko alam. Please, huwag niyo akong tanungin. Huwag niyo akong pahirapan. Hindi ko alam kung Philippine National ba. Dubi dubi du! Bidu bidu! Dubi dubi du! Bidu!
Makati pala eh. E di kamutin mo. Charot.
Po, ako po si Clifford M. Canoy at ito po ang aming performance sa MAPE. Oh. <laughs>
Hindi pwedeng di mo to naalala tong batang ito.
Amugamitu adu A P C D D D D Dubai adu Dubai na ongwangan Sen Peba Ewai Kausan Tikrai Ulu Agaga Mininin ko mata.
Guys, mga tag tomboy. Ay, tomboy. Mga tag lumboy, piskot. Lumboy, tomboy.
Vlog na ba na siya?
Mga tag tomboy, ay, tomboy, piskot, tomboy. Mga tag lumboy na.
Pwede pala kainin ang tomboy, ate? I mean lomboy?
Ay, ana bo. Ay, ana bo. Buang mo ka.
Ayan na sila, sinasakop na nila Pilipinas. Magtago na tayo.
Nay! Nay, excuse po. Bale, Nay, ngayon, bare months kasi ngayon eh. Bale, since bare months ngayon, ikaw yung maswerteng napili. Bale, ang gagawin mo lang, Nay, mangangaroling ka lang sa akin, tapos bibigyan kita ng pamasko. Tayo.
Talaga ah?
Oo! Patawad!
Medyo may point ka din naman, bata.
Oo, kasabihan agad. Huwag kayo magpakilala. Game.
Kung ang talong ay pampahaba ng buhay, ba't ang talong ng tao ay nakakagawa ng buhay?
Huwag ka na magbayad, sagot na kita.
Oy, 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 ako na! Napilipot ka. Ito, sa, sa, may bilya.
Ah, bayad, gikan sa yawa.
Kung may babalik ang kahapon yan, di na nagkawalay. Alaala lang sa dilim, malimutan. Sayang!
Lesson learned, kuya. Huwag nang disturbo ng nagkakaraoke. Hahaha.
Lights, camera, action.
Kape ka Blanca, just creamy, Kelty Lesson. Bili pa kayo sa tindahan ni Salde, mura na, mahal pa.
Tunay na Pinoy lang ang may dugo na ganito katapang.
Narito ka. Hulaan mo ano huli kong kumain.
Candy?
Amoy candy? Ano amoy ba?
May tae.
Ah, guys ah. Ganda ng katawan. Iga, ay. Iga. Ay. Ay.
ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, forty, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, forty.
Pag ito natapos magbilang, pwede ka na magjowa, ha ha ha.
Da, look at your dalaga. Look.
Yehey, may baby girl ka na kuya, congrats!
Aray ko!
Ito naman ang pinaka-legendary na tao na si Larry Gadon.
Mga bobo! Mga bobo!
Alam mo ba, mahal ko na. Wala ba tayong magagawa? Mahal mo na. Eh, eh, matadan. Eh, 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 matadan.
Up. Umayos ka. Ayusin mo yung mukha mo. Putang ina mo, babatak-batak ka kasi. Ayusin mo!
Kuya, kung di ka nagbayad dyan, aabutin ka siyam-siyam kakaantay dyan.
Pwede ka na maghulog ng piso, singko, sampu, at benteng barya. Habang naghuhulog, sayaw ka muna, idol.
Ito na ata pinakamagandang doble kara na narinig ko. Susunod na ang lalaking version.
Ika'y magbalik, magtiwalang muli, muling ibalik ang pag-ibig na dati sa akin. Pagka
Yeah, ate, magkano po to? Magkano po sa dugo? Te, magkano po to, te? Te, magkano to, te? Ano sumagot ni ate?
Oo, tapos ka na.
Ano naman, nakasubok kami.
Akin na yung lisensya mo.
Sir, hindi ako nagkakamali.
Akin na yung lisensya mo.
Hindi maaari.
Akin na yung lisensya mo.
Ako, nasa lugar ako.
Akin na yung lisensya mo.
Umiiwas na ako sa inyo.
Akin na!
Ang ina nyo.
Good morning po! Salamat!
Wala akong pakialam. Ah, sabi ninyo, ah, masamang magburak. Ina nyo!
Walang sinasanto talaga si Idol.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Saan mo siya dadalhin
That's two hundred pounds off for a
Kuya, pako.
Dali, dali, dali! Gigi! Baka paano ka pa?
Ito naman normal day sa palaro kada Christmas party.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Honestly, nakakakilig kayo mga kuya.
O, kagat. Kagat na. Kagat ang ina mo. Ina mo, kupal.
Ito namang si kuya parang inaraw-araw mo yata ang bawal na teknik eh.
Magagawa, lasing ka na. Eh, batadan, eh, eh, batadan. Eh, batadan, eh, eh, batadan. Alam mo na, lasing ka na. Wala tayong magagawa, lasing ka na. Eh,
Kuya, ano daw I G mo?
Ang order na ito. Magkano itong ano, last pag na? Ang luwag na nito ah.
Ang ina mo, piliin mo yun, oh. Hindi pa gano'n sa beses.
Ito lang, ito malaki. <laughs> Luwag na ito, virgin oh.
Perfect na sana kuya kung di lang pumiyok.
My God, Charlie! Ang tagal-tagal na nun!
That was just one mistake.
Hanggang dito muna mga kaibigan, kita-kits ulit sa susunod. Bye-bye!